1M na vlog mo kay Krista. Wow! Grabe, congrats guys. Palakpakan tayo dyan kay Krista. Eden at Michael, ayan. Bakla siguro yung Cyrus, baka crush kay Papa Joms. Naku po, yari tayo dyan. Kalingap Rab, bakit po hindi natuloy yung Family Feud? Ay, may bagong schedule na po silang hinihingi. No, kasi yun, nag-message na po kay Manager Alvin natin na yun, naghingi sila ng schedule this April. Pero sabi ko, mukhang alanganin ngayong April, ang daming ganap. Birthday ni Joms. Ma-birthday si Papa Dan. Ano pa ba? Anniversary namin ni Jack. Kaya <laughs> sa tingin ko ay di kakayanin. And maano rin kami, may schedule din ako sa Manila. Yung makikita ko po yung ano, Big Boss. <laughs> Di ko na sabihin. Basta Big Boss po yung makikita ko. Yung about sa manufacturer po ng Velvet Box. No? So, grabe kinakabahan ako guys. Mami-meet ko siya. Magkakaroon kami ng meeting with the big boss. <laughs> Hello? Ayan. Okay naman yung sound ah. Putol-putol daw. Kuya Brooks, shout out kay Kuya Brooks. Ano? Yun na nga, no? Kumusta dyan, Kuya Brooks? Sana okay na yung ano, may nasabi kasi sa akin si Kuya Brooks ay. At sana ay maging maayos na. Yan, graduation. Yan na nga po, ang daming ganap ngayong April. Graduation ni Vian. Ni Viancy. Ngayong April ba yung graduation ni Viancy? Tapos yung kambal. Kaya sabi ko, next saka na yan. Wala din naman tayo. <laughs> Ano rin naman eh. Kasi pag puntang Manila, 3 araw ang makukuha mo dyan eh. Makukonsume na araw mo, 3 araw. Pagbiyahe papunta, tapos yung pag-stay mo doon, then pabalik. Kaya sayang din yung ano. Kalingap Rab, namiss na namin ng Danjoy. Uy! Abang-abang lang po kayo, no? Abang-abang lang po kayo. Ayan. Velvet Wow. Ay, grabe.
Guys, wag po tayo mag-away-away. Ano? Vlog ni Arjun Kalingap Rab. Si Eds po nag-vlog pa kay Arjun, ano? Marami po tayong kailangan i-vlog. So, yan, sila yung may mga ano, sila Arjun, ay, ayan niya na po yung kina Eds. Top 20 reactor, o nga pala. Nagawa na ba ni Irene yun? Tanungin ko si Irene. Irene. Okay na ba? Top 20 reactors. Ayan. Nais kong ibigin ka. Dami ko pa nga po din nababalikan. Kulang ang ano, pambira. Si Francine, yan, sila ano, sino nga yan? Sino nga yan? Sino nga yun guys? Yung gigitarang babae? <laughs> Sino nga yun guys? Yung ano? Yun, si Jaja. Ang galing. Ang bihira naman, oh. Talo niyo pa ako guys. Yung si Jaja, hindi ko pa nababalikan. Pero guys, nanood yan si Jaja, no? Nanood yan nung fashion show. Nanood si Jaja. So, ayan niyo po, at babalikan po natin yan sila. Diba? Tayo ay maghahatid ng pag-asa po sa mga taong nawawala ng pag-asa. And pag may mga event pala kayo, mga kalingap, ano, palagi po kayo makipag-ugnayan, kung hindi man sa akin, sa ALM na lang po. Kasi minsan, may mga nagsasarili po kasi gustong makatipid, lalo silang nagagastusan. Kaya kami po, ako at si Boss Alvin, alam na po niyan lahat. Lahat po yan, kilala po niya yung mga nandito. Mga function hall, mga events place, alam na po ni Boss Alvin. So, Sa mga nais mag-sponsor, ayan, makipag-ugnayan na lang po kayo. O nga pala, sa birthday ni Papa Joms, ay, malapit na. No? Sa totoo lang, ayaw to ni Papa Joms. Ayaw ni Papa Joms talaga na ma-celebrate ang kanyang birthday na para siyang isang beneficiary. At kahit ako, ayaw ko rin, no? Sabi ko, Joms, mukhang di yata tama yan kasi di ka naman beneficiary, bakit? <laughs> Kaya yon, di namin alam kung anong mangyayari sa birthday ni Papa Joms. Kasi siguro ano lang, yung tamang katuwaan lang, wala nang masyadong program, no? Kasi yun nga, para sa akin, outing okay na eh. Parang yung dati, di ba? Yung dating last year, birthday ni Papa Joms. Outing okay na, maganda na yun. Pero parang pinilit talaga nila na may okasyon, may event sa ano, sa, ayan. So, bahala na po. I-ano na lang po natin, tawag dyan. Isama na lang natin sa next episode po ng Jomcar. Ayan. So, sa mga, kung may mga gustong mag-sponsor sa mga yan, sa mga K-Boys na pa-birthday, huwag nyo na pong bonggahan, ano? Baka huwag nyo na pong igaya dun sa mga beneficiaries natin. Kasi sa beneficiaries, okay. Pero sa mga K-Boys, mga K-Boys ko, di nila kailangan yan. Huwag nyo silang masyadong i-baby. Huwag nyo silang masyadong i-baby, guys.